Hello po, kamusta po kayo? Ako po si Fen sa aming Bakuran Vlogs. Ang video po natin ngayon ay tungkol dito sa aking mga Phalaenopsis orchids. I-update ko lang po kayo sa mga Phalaenopsis na nandito. Ito po yung mga collection ko ng mga Phalaenopsis orchids. Pero bago po tayo magsimula, sa mga bago pa lang po dito sa aking YouTube channel, paki-like, comment, and subscribe po. At huwag niyo pong kakalimutan na i-click ang notification bell para po ma-notify po kayo kapag meron po tayong bagong upload. Ito po yung topic natin ngayon. Ito po yung aking mga Phalaenopsis orchids. I-update ko po kayo sa mga Phalaenopsis orchids na to. Meron pong humihingi ng update. Hinahanap po niya yung uh, isa sa aking mga uh, Phalaenopsis, yung treasure map. Ito po yung magandang treasure map na hinahanap niya. Ayan, kung mapapansin nyo yung mga ugat, naglabasan na dito. At, yan, ito, treasure map, large petals. Tingnan nyo yung ugat oh, naglalabasan na. Pinatong ko lang dito sa isang head pot. At ito yung spike niya na yung bulaklak niya nung una. Ngayon, ito po yung mga Phalaenopsis orchids ko. Ito yung variegated na I D niya. Yan, J B two nine six seven. Yan, yung iba po may I D, yung iba wala. Ito mga seedlings lang, talagang napakaliit lang. Ito lang yung nabili ko dyan, ganito lang kaliit na dahon. Yan. Uh, patuyo na yung dahon na nasa ilalim kasi ang tagal na nito. Uh, nakita pa to nila Mama Donna nung last year na nagpunta sila dito. Uh, January twenty twenty-four nung nakita nila to. Kaya ito, one year na to sa akin. Tapos ito pa yung isa. Ito yung dati na maganda yung dahon na talagang dire-diretso na mataas. Ang nangyari dito, karerepat ko lang nito, yung ilalim na wala ng dahon at saka yung ugat na iba nagkamatay. At eto yung isa sa mga seedlings na siguro magwa one year na to sa akin. Ito yung ano, um, pang, ang I D nito ay Cherry Blossom. Yan, antayin lang natin. Kariripat ko lang yan. Dito ko muna nilagay kasi wala pa akong mga ganito na pot. Hindi pa ako nakakabili. Tapos ito pa yung isa. Yan, Little Kumquat.
Ang I D. Yan, seedlings. At mamaya may pakikita ko sa inyo dito na seedlings na ngayon ay nagbulaklak na. Kaya lang hindi ko na i-update sa inyo nung bago pa lang nagbubulaklak. Ayan, eto, kung mapapansin nyo, yung mga ginamit ko po dito na, uh, uh, media ay balat ng puno ng akasya at saka hydroton. Yung iba po, dati, ang ginamit ko ay uling. Kaya lang parang ayaw ng mga Phalaenopsis orchids ko dito yung uling. Kaya ibinalik ko po sa ganito na media yung balat ng puno ng akasya at saka yung hydroton. Kamukha po ito dati. Yan, ito. Ah, uling yung nilagay ko dito. Tingnan nyo yung dahon niya, parang dehydrated. Ngayon, iniripat ko, ah, nilagyan ko ng balat ng puno ng akasya at mm, hydroton. Yan, mas gusto pa nila mas maraming balat ng puno ng akasya. Ngayon, nakaka-recover na. May mga bagong ugat na dyan. Ayan. At wala pang panibagong dahon. Kaya lang, pasensya na kayo, hindi ko na ipapakita sa inyo yung madali ang pagre-repot ko kasi nga po, uh, alam niyo naman, laging busy, lalo na po ngayon, uh, meron po kami na pinagkakaabalahanan ngayon, dagdag pa sa pag, pagkakaabalahan namin. Kaya yung mga ginagawa ko dito, uh, ngayon lang ulit ako makakapag-update, pasensya na po kayo. Ngayon, eto, yung mga seedlings, eto, seedlings din to nung binili ko, ito rin, seedlings, tsaka ito, tsaka ito, seedlings. Pero ito, yan, mga yung may bulaklak nung last na video na pinakita ko sa inyo, yan, yung mga may bulaklak. Makikita nyo naman yung spike nandyan pa, hindi ko pa tinatanggal kasi baka magkaroon po ng mga uh, panibagong uh, keikis gaya dito. Dito po lumalabas yung keikis sa ganito. Ayan, sa ganito. Hindi po dito sa pina-, pinagsulputan ng bulaklak. Hindi po dyan. Kundi dito, yung may takip pa na node. Diyan po lumalabas yung keikis. At saka kaya isa pa po na hindi ko pa tinatanggal yung spike na yan kasi yung iba kapag namul-, nakapamulaklak na, puputulin na po dito. Pero ako po hindi kasi tingnan nyo. Oh. Ayan no, nakikita nyo po ba yung dulo? Kaya nagkakaroon pa po ng panibagong buds. Kaya hindi ko pa po yan pinuputol. Kaya hinahayaan ko lang na nandyan. Uh, unang-una nga kaya hindi, sabi ko nga kanina, unang-una kaya hindi ko to pinuputol, baka magkaroon ng uh, dito, ng Uh, keikis at saka ito, panibagong buds. Ito pa oh, tingnan nyo. Yan oh. Mukhang may buds pa na lalabas. Kaya hinahayaan ko lang sila dyan. At naantay ko po na matuyo, kagaya dito, para putulin ko. Nahayaan ko lang na ganyan. Kagaya ni ito, spike to nung, mula nung binili ko. Uh, seedlings lang siya, maliit pa yan nung binili ko. Niripat ko na merong spike. Kaya lang hanggang ngayon di nagtuloy. Pero hindi rin naman nalalanta o natutuyo. Kaya hinayaan ko lang dyan. Tingnan nyo, oh. Ayan yung ugat niya. Lumalabas na. Ayan, makikita nyo naman yung mga uh, ugat dito. Matatanda na ito. Kailangan ko nang iripat. Kung mapapansin nyo, yung mga ibang ugat nito namamatay na. At wala akong nakikitang panibagong uh, ugat. Kaya kailangan ko to na iripat, baguhan ng uh, potting media. Kaya yan, at saka kailangan kong tanggalan din ng mga ugat na mga tuyo na. Yan, ganun lang po yung pag-aalaga ko. Kapag nakita nyo na walang panibagong ugat na lumalabas, uh, i-uproot nyo, tanggalin nyo yung lahat ng potting media at palitan nyo. At kapag na-uproot nyo lahat to, tanggalan nyo yung mga ugat, mga lumang ugat, at itira lang yung mga sariwang ugat. Ayan, eto yung matatagal na na mga seedlings lang na binili ko. Ngayon, ayan. Eto, binili ko to na, uh, tingnan nyo yung ugat to, ang ganda. Binili ko to na may bulaklak na, kaya lang, ayun, eto ang I D niya, oh. nine C twenty-six large spike po to. Uh, ang tagal-tagal na hindi pa nagdadahon. Kasi kapag nagdidilig ako, nababasa to. Hindi na po nagdahon, pero buti hindi nabulok. Kaya lang tingnan nyo, ayan o, nagkaroon ng panibago dito na, na keikis. Ayan, kaya ang gaganda rin na ugat na lumalabas. Kaya dalawa na yung uh, Phalaenopsis orchids na to. Ayan, dati na to na may bulaklak noon. Tapos, eto yung isa pa na kariripat ko lang, yung nung Valentine's to. At saka ito. Ayan. Tapos, eto, hindi ko pa nariripat. Ayan, nakalagay pa. Kailangan ko na iripat kasi tingnan nyo. May ba- panibagong ugat naman, kaya lang, eto, kaya hindi pwede na hindi ko po iripat dito sa akin yung mga Phalaenopsis orchids na nakatanim sa moss. Ganyan po yung nangyayari. Namamatay po yung lahat ng mga ugat dito.
Yan. Kaya lang, naubusan na naman ako ng mga potting media ko na ginagamit. Kaya order na lang po muna ako dyan. Yan. Tapos eto, update ko kayo dito sa dalawang Doritis na binili ko dati. Seedlings lang po to na binili ko. Kaya lang nagkakaroon ng puti-puti yung dahon. Di ko alam kung bakit. Ah, inisprayan ko na to ng Detain. Ayan, ganyan pa rin. Kaya lang, ah, natutuwa naman ako dahil may mga bagong ugat na lumalabas. Ayan, oh. Ayan. Tsaka ito. Ayan, oh, mga bagong ugat na lumalabas sa mga pagitan ng mga dahon. Ayan. Ito rin eh. Oh. Ayan. Ganyan po kabagal. Isang taon na po yan sa akin. Itong Doritis na to, dalawang Doritis. Isang taon na yan, ganyan pa lang din. Siguro mga tatlo o apat na dahon pa lang yun nadadagdag sa dalawa na yan. Tapos, ito, kung mapapansin nyo, ito yung uh, mga large na dahon. Yan. Nag, uh, mukhang nagye-yellow na yung mga lumang dahon. Uh, yan yung epekto po ng pagkakalagay ko sa loob ng bahay. Ang tagal ko po na nilagay sa loob ng bahay nito para huwag lang matuka ng ibon yung mga buds ng bulaklak. Ito, pasensya na po kayo, pangit na nung maipakita ko sa inyo yung mga bulaklak na ito, na may limang side spike. Yan po. Tapos, yan, ito yung mga seedlings na sinasabi ko sa inyo na ito, tatlong seedlings yan nang binili ko sa Golden Bloom na ganito lang kaliliit. Ito, pakikita ko sa inyo. Uh, two years ago, imagine niyo, ganito lang kaliliit ito nung binili ko two years ago sa Golden Bloom. Tapos ngayon, ayan na. Yan, ipakikita ko po sa inyo yung picture dito nung binili ko sa Golden Bloom yan na nandun pa sa terrace namin sa taas. Pasensya na yan na. May mga dumi-dumi talaga yung dahon. Kalilinis ko lang yan kahapon. Ngayon, ayan na naman kasi may gumagawa nga po dito sa likod ng bahay. Yung subdivision po dito, napakadaming ginagawa. Kaya kahit ka pupunas lang, talagang ganyan na yung nangyayari. At eto mga dumi yan ng ibon. Ang dami ring ibon dito. Ayan o, kung mapapansin nyo, ito yan, yung tatlo na yan. Mamaya ko napakikita sa inyo yung bulaklak. At kung update ko po kayo dito sa isa sa mga Phalaenopsis orchids ko na uh, pinutol ko dahil yung nagkaroon ng crown rot po to. Ayan, pinutol ko dito. Ngayon, ayan na po, oh, meron ng panibagong suwi. O, panibagong keikis. Ang sipag nitong mamulaklak. Ito, dalawang spike. Hindi talaga ako nagtatanggal ng mga spike kaagad-agad para mapapakita ko po na talaga namulaklak na yan. Ito yung napakasipag magbulaklak na uh, Phalaenopsis orchids ko. Small petals lang po yan pero napakasipag. Tapos, ito, uh, ano to, large petals to eh, nung binili ko. Maliit lang din to. Yan o, ang dumi ng mga dahon. Siguro kung ito lilinisin ko, kailangan linisin araw-araw. Kaya lang talaga, halos kahapon lang ng uh, umagang-umaga ko yan nilinis. Ganyan na naman. At ito yung nagkaroon na naman ng crown rot. Tinanggal ko yung ibabaw. In-uproot ko. Uh, niripat ko. Ayan, kung mapapansin nyo, meron na na sumusulpot. Hindi ko po alam kung dahon yan o tatlong keikis ang lalabas o dahon lang. Abangan po natin. I-update ko po kayo dyan. At dalawa po yung nagkaroon ko ng crown rot na yan. Sana ito makarecover. Kasi ito, ayan, may sumusulpot na. Ito, ayan, wala pa. Pero may ugat pa. Yung iba na nagtatanong, bakit ang kanilang mga Phalaenopsis orchids ay ganito? Yung dahon ay uh, talagang parang nalalanta na o tuyot o matutuyot na. Ang, ang nangyayari po dyan, kokonti na lang o iisa na lang na isa o dalawang ugat na lang ang merong buhay dyan sa Phalaenopsis orchids na yan. Kaya kailangan nyo na iripat, linisin, at mm, baguhan ng potting media kapag ganito na yung inyong mga Phalaenopsis orchids. Kasi ang mga dahon ng mga Phalaenopsis orchids matitigas, makikintab kung laging nililinis. Pero kapag ganito na po, kailangan na po na i-uproot, linisin, tanggalan ng mga tuyong, uh, tuyong mga ugat, at uh, linisin kasi madalas po yan merong itim-itim doon sa may pinakapuno, sa pinakadulo ng pinaglalagyan ng ugat. Putulin nyo po yon kung uh, tuyo na talaga. Pagmumulan po yon ng mga uh, pungus sa ating mga Phalaenopsis orchids. At eto, eto na po, pakikita ko na sa inyo. Eto yung isa sa seedlings, isa sa tatlong seedlings, unang-unang tatlong seedlings na binili ko sa Golden Bloom na Nagbulaklak na tong isa. Kahit tatlo lang po yung binigay niya na bulaklak. Tingnan nyo, ayan o. Mapapansin nyo yan. Ngayon pa lang talaga siya nagbulaklak. Yung ugat talaga, ayan o, lumalabas na. Ayan o, ang dami ng ugat sa gilid kung makikita nyo. Ayan o, sa loob. Ayan, tapos nyo, ang gaganda ng ugat, di ba? Noon, yung picture, ipakikita ko po ulit sa inyo yung picture. Kung mapapansin nyo, yung picture, mga nakatayo yan nung niripat ko na kagaya nito. Ayan, nakatayo na ganyan. Pero habang tumatagal po at lumalaki yung kanilang mga dahon, talagang bumabagsak po sila pababang ganyan. At yung ugat lumalabas. Ito nga, kailangan ko rin na iripat na, pero yung mga ugat naman niya, yan o, tingnan nyo. Tingnan nyo to. Ayan, may mga ugat naman na bago dito sa gilid. Pero kailangan din na iripat para ito malinis. Yan, ito yung sinasabi ko po sa inyo kanina. Yung dulong-dulo na to, kung tuyo na, kapag niripat nyo yan, at mm, in-uproot nyo, tang-, tanggal lahat, hugasan yung pinakaugat, at ikat po yung pinakadulo na to na tuyo na talaga. Ayan. Tingnan nyo, oh, tatlo lang yung binigay niya na bulaklak, pero tingnan nyo, ang ganda. Ito po ay large spike. Ano, oh, nag-, uh, nag-aalanganin ako na bumili ng mga seedlings kasi baka mamaya ang mabili ko, mga small petals lang. Pero napatunayan ko ngayon, tingnan nyo naman, ang lalaki. Hindi pa to nabibigyan ng sapat na fertilizer. Pero nabibigyan ko po yan madalang. Ang fertilizer po na ginagamit ko lang po dito, tiyak na may magtatanong na naman. Ang ginagamit ko lang po na fertilizer dito ay, ah, twenty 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 o yung balance fertilizer. Yan lang po. Tingnan nyo naman kaganda. Kung ito po ay may sapat na fertilizer, mas malaki pa po yung, ah, bulaklak nito kasi large petals po to. Ah, yung mga may medium petals, merong small petals. Kaya ito natutuwa ako, tingnan nyo, kulay white pa. Itong dalawa na to, abangan natin kung ano yung kulay ng bulaklak nito. Kasi kapag binili ko yan at nasa isang lalagyan pa, no, yung lalagyan na clear, meron doon na mga ano yan, mga I D. Kaya lang, hindi ko na nakita kasi kapag dinidiligan po nila yon na nabubura yung mga nakalagay na I D. Kaya tingnan nyo, ang ganda oh, puting-puti na may kulay yellow.
Dito sa pinaka-lips niya. Yan, oh, ang ganda. Yan. Uh, unang pagbubulaklak pa lang naman po nila, kaya uh, kahit na tatlo lang ang ibinigay niya, okay lang kasi uh, tuwang-tuwa ako kasi nga from seedlings, ayan, napabulaklak ko po. Kaya lagi ko pong sinasabi sa mga uh, nag-aalaga ng mga orchids, kailangan po na huwag kayong mainip. Ito po two years. Two years ng January bago ko napabulaklak. Pero ito, mga three months lang kasi ang tagal pa niya. Nag, naging spike muna yan, tapos nagkaroon ng buds, tapos ayan. Buti hindi kinain ng ibon, pero tinakpan ko kasi yan. Gaya ng pagtatakip ko dito sa uh, limang side spike na to. Kaya lang ngayon, yan, kung mapapansin nyo, unti-unti nang nalalanta kasi ang tagal na niyan. Ah, parang nung December pa to, nung lumabas yung spike niya. Nagbukas na yung ilaw <laughs> nitong aking cellphone kasi padilim na naman. Tiyak may magtatanong, uh, saan ang nakalagay itong mga Phalaenopsis orchids ko na to. Yan, yan po yung aking mga Phalaenopsis orchids. Ito, yung aking mga collection ng Phalaenopsis orchids. May mga namatay pa po dyan. Kung mapapansin nyo, ito yung kuha ng bahay namin. Nasa gilid dyan ng bahay at nalililiman ng mga MacArthur tree. At ito, nasa gilid lang po yan ng bahay. Silip-silip lang po ng araw yan kapag morning. At mm, kailangan po nasa bright light area. Kung mapapansin nyo, ayan o, mahangin sa lugar na to. Kaya kailangan po yung nasa bright light area lang o kaya morning sunlight, tapos mahangin, tapos ang dilig nito araw-araw kasi nga po yung potting media niya ay uh, talagang kapag diniligan ko, baba agad. Wala po talagang natitira na tubig. Uh, meron man yung konti-konti lang na uh, nakadikit lang dito sa mga sa mga balat ng puno na akasya, pero baba agad ang tubig. Yan lang po yung gusto ng mga Phalaenopsis ko rito. Ewan ko lang po sa ibang nag-aalaga ng mga Phalaenopsis orchids kasi yung iba, ang gusto sa kanila ng mga Phalaenopsis orchids nila ay yung potting media nila ay uling o kaya yung bunot ng niyog o kaya yung hydroton lang, yung purong hydroton, o kaya yung ano po, yung uh, moss. Yun po. Pero sa akin po, eto, isinishare ko sa inyo. Nakikita nyo naman, o, tingnan nyo yung ugat.
Hmm, diba? Makikita nyo parang patay ugat na yan. Buhay po yan. Kapag po ito ay nabasa, nagiging green yan. Tingnan nyo. Yan po yung potting media ko. Ang tagal na nito. Halos two years na rin ito. O, three years kasabay nito. Ito. Magkasabay ang dalawa na yan. Kaya ito, two years and four months, itong tatlong seedlings na to. Yan. At yung fertilizer, sabi ko nga sa inyo kanina, uh, kung pong masipag po kayo mag-fertilizer, pwede naman po yung once a week. Yung iba po twice a week ang ginagawa. Pero po ako, uh, once a week ang ginagawa ko dito. Pero kapag busy talaga, wala po, hindi po talaga nagkakaroon, nakakatikim sila ng fertilizer. Pero tingnan nyo, nakakapagpabulaklak po ako ng Phalaenopsis orchids mula sa seedlings. I-end ko na po itong aking video at maraming maraming salamat po sa walang sawa niyong panunood at walang sawa niyong pagsubaybay sa aking mga video kahit po madalang po ako mag-video ngayon. Uh, maraming maraming salamat po sa walang sawa niyong pagsuporta at yung mga nagko-comment po na dalasan ko yung pag-video, basta po uh, talagang hindi busy, makakapag-update po ako sa inyo at makakapagbigay po ako sa inyo ng panibagong video dito sa aking mga uh, orchids. Yan po, hanggang dito na lamang po ang aking video. Maraming maraming salamat po sa mga uh, sumusubaybay palagi, sa mga subscribers, sa mga uh, silent viewers, sa mga napadaan lang po pero pinanunood po ng buo ang aking mga video at hindi po ini-skip ang ads. Maraming maraming salamat po sa walang sawa niyong panonood. Keep safe everyone. God bless.